Matapos ang kanyang kauna-unahang kabiguan sa kanyang professional boxing career, Edgar the Chosen One Berlanga nais na umanong umakyat ng heavyweight division. Yes, mga amigo, si Edgar Berlanga po yung tinalo kamakailan ni Saul Canelo Alvarez sa pamamagitan ng 12-round unanimous decision at pinabagsak pa ito ni Canelo noong round 3. Ani Berlanga sa kanya social media, "I would love to go up to heavyweight and fight Anthony Joshua just to test greatness. Nothing bad towards this. I'll walk in the ring 210 pounds." So yun daw po, mga amigos, hindi naman daw sa pandidisrespect kay Anthony Joshua. Talagang nais lamang po ni Edgar Berlanga na testingin ang kanyang greatness. Dare to be great, kumbaga. Marahil ang ideyang ito na umakyat sa heavyweight si Edgar Berlanga ay nagmula po sa karanasan ni Berlanga kay Canelo Alvarez na tumagal nga po siya ng 12 rounds. Pagbibida pa nga po ni Berlanga, no, yung mukha daw po ni Canelo ay nagalusan niya ng husto samantalang yung mukha niya ay malinis. Tapos noong linggo nga po, mga amigo, sa naging IBF World Heavyweight Championship sa pagitan ni na Anthony Joshua at Daniel Dubois, eh makailang ulit naman pong pinabagsak ni Daniel Dubois itong si Anthony Joshua. At wag din po natin kalilimutan na cruiserweight lang po dati si Usyk, pero dalawang beses pong tinalo si Anthony Joshua. Kaya naman nagkakaroon ngayon ng ideya itong si Edgar Berlanga na kapag umakyat siya ng heavyweight ay kakayanin din niyang pabagsakin itong si Anthony Joshua. Basta't mabilis ang iyong footwork, meron kang sapat na punching power at tibay ng panga. And of course, syempre kapag nilabanan mo si Anthony Joshua, eh limpak-limpak na salapi rin po ang naghihintay sa'yo. So since wala naman na pong undefeated record na inaalagaan si Edgar Berlanga, eh malakas na po ang kanyang loob na labanan kahit sino. Basta't alam niyang kikita siya ng limpak-limpak. Samantala, sa iba pang balita, tinanggap po ni WBC World Bantamweight Champion Junto Nakatani ang hamon ni Undisputed Junior Featherweight Champion Naoya the Monster Inoue. Nalabanan muna ni Junto Nakatani ang nakababatang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma. Matatanda ang sinabi ni Naoya Inoue sa isang panayam na bago siya isipin at akyatin nitong si Junto Nakatani, eh dapat munang isipin ni Junto Nakatani kung paano niya tatalunin ang nakababatang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue. Dahil hindi daw po magiging madaling kalaban si Takuma Inoue para kay Junto Nakatani. Pero ang belta nga po ni Junto Nakatani eh nakahanda siya kay Takuma Inoue anumang oras at pagkatapos niya itong talunin, eh nakahanda rin siya kay Naoya Inoue kahit sa Amerika paganapin ang kanilang bakbakan.
Either in Japan or US, he's ready.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.